Kamusta mga tol? Solid ang debut ni Boss Al sa preseason ha? Warriors panalo sa Lakers kahit na dumakdak pa si Bronny. Abay tirahin na natin niya pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, hindi na naman naglaro si Papa Luka at si Lolo Bro ng arte pareho eh. At itong unang play, binigyan kagad si Gary Ayton sa pick and roll kasi last time, hindi na pasado ng last game eh, no? Ayan, jumamper, patay ka dyan. Oh, ito pa isa, galing sa jumbo yan. Natabi kay Gary Ayton, binuhay na kagad eh. Oh, by the way, patay na naman. Ang ganda ng simula ng Lakers dito ha. Naka-fast break naman sila dito. 3 on 2 fast break yan. Nalibre si Vincent na tropa ni Yuji sa corner. 4-3, patay na naman. 7-0 kagad lamang ang Lakers ha. Pero again, eto yung walang kwentang depensa ni Gary Ayton. Tingnan mo, ayan no, iniwanan lang eh no. Dak dak. Tapos syempre si Vandolph yung tumatao kay Chicken Curry. Pero iniwanan lang eh, oh, palobo, patay din yan. O, ito pa isa, tingnan niyo depensa ni Rukawa mga tol, oh. Mapetiks-petiks lang sa depensa talaga. Eh akala pa pagkahawak ng bola, tinira na kagad sa 3 points eh, oh, portre, patay na naman. Eto naman, inbound play ang Warriors dito. Ang ganda ng ginawa, oh. Ipinasa kay Doraemon sa labas. Tapos si Chicken Curry yung nagbibigay ng screen sa ilalim. Ang ganda yan, oh. Jimmy Santos, bumomba pa nga muna. May kasama pang foul. At ayan na naman, ang bagal na naman bumaba ng Lakers sa depensa eh. Sinalaksakan kagad ni Doraemon si Gary Ayton. Yun yung sinasabi ko dati pa, di ba? Parang kulang talaga sa effort palagi si Gary Ayton kahit nasa Suns pa yan eh. At ayun, sa wakas, ipinasok ko yung idol ko, si Bronny. Straight pick and roll na ginawa ng Lakers si Gary Ayton. Ang ganda, dak-dak! At ito pa isa, pumapasok yung Warriors dito ha. Si Ayton nagreklamo pa rito, ang bagal bumaba. Give and go ginawa nila dito. Nice, sinapian ni LA Tenorio, reverse. At tingnan niyo yung ginawa ng Warriors sa depensa mga tol ha. Iniwanan talaga nila si Bronny para maka-double team. Eh baldog naman niya kaya iniiwanan eh. Eh bago na ipasa, shot clock violation na nga, nice D. At si Bronny naman yung tumatao kay best shooter of sometimes rito ha. Napaswitch kay Doraemon. Ay tuloy si Rukawa nag-iisip, tutulong ba ako dito o hindi? Hindi niya nakita, lumalayo na pala si best shooter of sometimes eh no. Pinasahan na nga, portre, patay! Oh, ito, matake na si Brown na rito. Binabantay ni best shooter of sometimes, oh. Pick and roll yan. Sobrang alangan nila. Inahaliw pa eh. Tapaw ng sabaw. At tapos, binilisan niya yung baba rito. Nakalimutan niya. Yung tao niya si best shooter of sometimes, nakalimutan eh, no? Eh, nasa ibabaw, ayan, no? Tinira tuloy kaagad siya. Best shooter of sometimes, portre. Shooter talaga yung sometimes. Nakaw, tai-tai na naman si Bronny. Ito pa, tingnan mo. Pick and roll, trapping defense ang ginawa sa kanya. Yun, naagawan na naman niya. Tapaw na sabaw. Pero nag-exhibition naman si best shooter of sometimes, eh, tapaw na naman ang sabaw. At ito yung sinasabi ko dati mga tol, eh, na itong si Boss Al, di ba? Hindi naman talaga malakas sa shot blocker yan, pero maganda pumwesto sa ilalim. Ayan o, baon sa pansitan. O, ito pa, isa ni Boss Al, tingnan mo, tumulong siya sa ilalim, di ba? Ayan o, baon sa pansitan. Aba, lamang na ng 7 ang Warriors dito, ha? Ayan, fast break ang Lakers. Ibinigay kay Bronny. Tira mo na, Bronny, portre! Baldog na baldog!
Ang bagal bumaba, tinan mo, nagja-jogging pa. Eh, tinan mo, si Tropang Hill, nag-sprint na. Si Bronny, nagja-jogging pa rin ng walang iya eh. Napasana nga si Tropang Hill tuloy, layup yan. At tapos, aba, nagulat ako ha, biglang sumona yung Warriors dito eh. Ayan, ay pass palabas kay Dalton Knecht mo, portre, patay ka dyan. Back to back 3 points sa binitawan ng Lakers dito ha. Pasa kay Vandolph sa corner, libre-libre, ayan, portre, patay ka dyan. Pero again, yung depensa ng Lakers talaga, butaw na butaw talaga eh, no? Simple-simpleng cut lang to sa ilalim. Eh, tinan mo, nice pass, oh, layup yan. At tapos, eto, patapos sa yung first quarter, ang hirap ng tinira ni Vincent ng tropa ni Eugene. Ayan, no, patay pa rin yan. Ayan, tapos tuloy yung first quarter, dikit pa, 31-32, lamang 32. Hoy, like mo, ano, like mo na yan, pindutin mo na yan, mag-like ka na! Ah, ito, second quarter na. Sinimula ni Vincent na tropa ni Eugene. In-screen na, drop cover si Doraemon eh, oh. Tinirahan tuloy, apoy ng kadiliman! Patay ka dyan! Ang ganda ng simula ni Vincent na tropa ni Eugene dito, ha? O, ay pa isa, hand up sa kanya. Binuwain na kagad eh. Apoy ng kadiliman! Patay na naman! Aba, lumamang pa yung Lakers kagad mga tol ha. Hindi bumaksak si Jonathan Kuminga. Ayan, tingnan mo, nakapasok tuloy sa loob si Vandolph. Natipid pa nga, nice Vandolph. Pero bumawi naman kagad si Beshu Tom sometimes. Hand off screen ni Doraemon sa kanya. Nakakita ang bakal, Beshu Tom sometimes, portre. Shooter talaga sometimes yan. Pero dito na makita-kita talaga ang lead ng Warriors eh, no? Dalawa magkasunod nakakuha ng offensive rebound ng Lakers. Nakapasok pa nga sa ilalim na ganyan. Si Doraemon yung bubutata sa ilalim. Good luck na lang sa'yo. At ito naman yung maitutulong talaga ni Gary Ayton sa Lakers, mga tol. Rebounding eh, no? Mahina naman talaga dumipensa yan, pero sa rebounding okay talaga si Gary Ayton eh. O, ito, tingnan mo, tulong si Ayton sa loob, di ba? Nalito yung depensa. Nalibre si Jonathan Kuminga. Pumeki pa muna eh, oh. Tapos isiningit yung katawan sa loob ng MRT ng pagkasikip-sikip. Ang galing mo, tol. Nakapasok pa nga, nice. Lakers naman to, hand off kay Saudi Arabia, tulong yung Warriors. Pero ang ganda ng ginawang hesitation eh, no? Umihit pa nga Saudi Arabia, finger roll, nice naman. Lamang ng dalawa yung Lakers dito, ha? Off the ball screen, tumulong si Rukawa. Nako po, na-open si Jimmy Santos, sumalaksak, nagpasabit pa nga, may kasama pang foul. Ah, ito pa yung isa, inatake yung close-out ni Bronny, oh. Tapos itinulak ka ba? Offensive ball daw, sabi ni ref, nice D, Bronny. Eto si Bronny na naman to, mga tol, tingnan mo, nagbababa si Bronny, sinapian ng taga-UP, binuwahin na kagad, tuloy-tuloy, lumay up, naku po, baldog na baldog. At dalawang magkasunod na nakadepensa si Gary Ayton sa loob. Eh, tingnan mo, tumulong siya eh, no? Baon sa pasitan. Tapos itong si Moody, mga tol, good mood talaga ngayon eh, no? Ang ganda na shooting eh, sa corner, oh, portre, eh, patay ka dyan. O, ito pa isa, off the ball screen para kay Tropang Hield. Tinira na naman kagad, 4-3 na naman, patay na naman. Puro 3 points na tinitira ng Warriors ng mga adik sa 3 points. Kaya tingnan mo, si Boss Al, andyan yan, di ba? Pick and pop, open si Boss Al, 4-3, patay kay Boss Al. At panay zona pa yung ginagawa ng Warriors depensa, mga tol, ha? 1-3-1 zone yung ginagawa nila. Ayan, napasahan na roller, oh. Pero andyan si Boss Al, nice defense, Boss Al. Maaasahan talaga si Boss Al sa mga ganyan, mga tol, eh, no? Sa mga tulong sa loob, eh. Tapos nag-close sa corner, ayan, no? Masipag talaga siya sa mga ganyan. Ayan, tungkab na nga.
At apat na sunod, puro 3 points sa tinira ng Warriors eh. Fast break yan, nalibre si Moody. Good mood pa naman ngayon niya, 4-3, patay na naman. Ay, natapos tuloy yung second quarter, 55-62, lamang 62. Tapos third quarter, aba, iniba na ng Warriors ha. Nag-start na si Quinten Post Office, drop coverage si Gary Ayton, libre tuloy si Quinten Post Office, 4-3, my boy! At mainit pa rin si Moody, mga tol. Good mood talaga itong Moody na to ngayon eh, no? Eh, tinira na kagad eh, 4-3, patay na naman. Wala pa rin ibang ginagawa yung mga ating sa 3 points, kundi syempre, tumira ng tumira ng tumira ng tumira ng tumira ng 3 points. Eh, si Podziemski sa 4-3, wala. Pero isa pa raw, Podziemski 4-3 na naman, patay ka dyan. Apat na 3 points na naman kagad ang Warriors sa simula ng third quarter ha. Dikit lang kanina yung score, biglang tumambak na kagad eh. Kaya Moody 4-3 na naman, patay na naman, timeout ang Lakers. Tapos baligtad naman sa Lakers eh, no? Yung opensa ng Lakers parang kanya-kanya lang sila, walang play-play eh. Eh Saudi Arabia, o nag-by the way, patay rin yan. Pero naka back-to-back siya sa Saudi Arabia mga tol ha. Fast break naman to, namwerso sa ilalim, nice naman, shoot na yan. Pero hindi pa tapos ang paulan ng 3 points ng Golden State Warriors. And napaswitch kay Podziemski, oh. Tinira na 4-3, patay na naman, puro 3 points ah. O, ito pa isa, tingnan nyo ang Lakers mga tol, oh. Hindi man lang nila alam kung sino yung assignment nila sa depensa eh, no? Tinira tuloy ni Jordan Suminga, 4-3, 3 points na naman. Ewan ko mga tol, ha. Wala talaga ako nakikita maayos sa opensa ng Lakers. Buti na lang, binuwes ng konti si Saudi Arabia rito eh, no? Binalibagtain na lang, pero pumasok pa nga eh, oh. O ayan, ganyan, tingnan nyo, oh. Parang walang kwenta yung opensa ng Lakers, di ba? Natapik na atapo, no sabaw. Wala nang opensa, wala pang depensa. Fast break na naman dito, iniwanan naman nga, layup yan. 21 na, ang lamang ng Warriors, ang laki na eh. Wala pa rin kwenta yung depensa ng Lakers. Easy 2 points na naman sa loob, time out ang Lakers. Kaya ayun, ipinasok na naman si Bronny ha. Spain pick and roll ang ginawa ng Lakers. Ayan, ang ganda ng pasa ni Bronny. Ay, alley-oop, tak, tak. Dalawang beses nilang ginawa yung play na yan mga tol ha. Spain pick and roll na naman. Ay, tingnan mo oh. Ay, alley-oop na naman eh. Tak, tak. Tapos ito naman, inipit si Dalton Knecht mo. Ipinasa kay Bronny. Paubos ang shot clock dito. Binato na lang ni Bronny. Portre! Patay! On fire na si Bronny mga tol ha. Bronny! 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 Nag-iinit na. Binuwain na naman. By the way! Bao sa pasitan! Ayun, biglang bawi na naman ang Warriors eh, no? Fast break sila dito. Binigay kay Spencer Reyes. Nira naman kagad. 4-3 na naman. Patay na naman. Yan mga tol, gusto ko yung Spencer Reyes na yan ha. Tingin ko talaga, marunong maglaro talaga yan. Hindi na talaga nabibigyan ng chance eh. Eh, sumayaw na nga eh. Oh, patay ka dyan. At eto yung tingin kong dapat matutunan ni Bronny mga tol. Tingnan niyo mabuti yan, no? Lahat na sila nagtatakbuhan pero si Bronny nagja-jogging lang, feeling mayaman to eh. Dapat Bronny, masipag ka sa mga ganyan tumakbo. Eh, nakatuloy eh, oh, dak dak. At saka kailangan talaga maingat si Bronny sa mga pasa niya, di ba? Kasi sa larong ito mga tol, 5 turnovers yung ginawa ni Bronny rito eh.
O yan, pinasa na bitawan, tapo ng sabaw. Kaya yun, fast break na naman tuloy ang Warriors. 3 on 1 fast break yan. Nice pass eh, oh, dak dak. Wala, tambakan na sa dulo third quarter eh, no? 80-102, tambak na yung Lakers. Kaya nung fourth quarter na, tama na talaga eh. Pero andyan pa rin si Bronny sa loob ha. Ayan, walang humarang kay Bronny. Nakabuelo tuloy, Bronny! Dak dak! Actually, mga tol, hindi ko nakilala to mga nasa loob ng Warriors. Ito, bahala na kayo dyan. Nakahabol-habol pa tuloy ng konti yung Lakers. Naibaba pa nila yung lamang. 8 na lang yung lamang. Nakachama pa ng 3 points to. Kulukoy na to. Ayan, no? Pero wala na rin. Tapos ang boxing, panalo yung Warriors dito, 103-111. Good mood kasi talaga si Moody sa larong ito eh, no? 19 points, 5 out of 7 sa 3 points. Nice, Moody. Si Best Shooter sometimes naman, 14 points, 3 out of 5 sa 3 points. At si Boss Al solid talaga eh. 3 points lang pero 4 rebounds, 3 assists, 1 steal at 3 butata sa 14 minutes lang sa loob. Sa Lakers naman, top scorer si Vincent na tropa ni Eugene, 16 points, 3 out of 7 sa 3 points. At yung superstar nila si Bronny, 5 points, 2 out of 6 sa field goals, 3 rebounds, 3 assists, isang steal sa butata at 5 turnovers. Yung Warriors, mga tol, naglaro sila para mag-execute ng plays tsaka manalo eh, no? Pero yung Lakers, naglaro sila para pawisan lang si Bronny eh. O, pakimagas, maglagay mga hater ni Bronny.